Maanindot matahum ang kinabuk Naot ma na kanina hindi makatugaw Pagkaanindot sa agat, Mga talan ang mga kabataan Nagkadaiyang yang sa mga Nunut Nunot sa kandasi Giyah sama pinang kaung mengambil ng halay kahit sa ilang hindi naka. Isot ong ko sa makatag Ang tiunay nga kaming sa kamaya Tinapasaw sa saluma Sa pagkig pagkain Hupo sa buhos o ma, Magarang salat Butang na sa pagdala na tamis na pagambaha duyong sakat kawasa kin nakatahu kay ang kimaya sa langit ni api pagpahi mundos sa matahog na, pag na kalita samtang ako luyo sa salamin sa buhil lang gibati ko ang kasila kasina sa angla dili tiaw na pangapupo ang kawili sa kahimta dayag ang pagpangapkap paghandula Hining waluk walog sa pakibdain. Gipatunan ko ang hamili ng sanduro sa kamot ng yutang tabuno. Mau'y lamdag gatasan sa panginahanglan. Oh, Wala ko igsapayan ang kalala sa kabantong. Kay ulipon ako sa garbo. Ubo sa pagdikan, pag-umat, pag-guging. Hayan, sa alim patakan, sa panginap ko. Salamat sa katahu ang bisibis taming sa kawad limitas nyo kay panalangin ni Bathala ang dula o tigmo sa kapalaran mauda kayo ang badlis pagatumano bisan mo dumilip ang kalipay sa paghapuhap. Manindot, matahong, ang kinabuhin.